Alright mga master, ayan, nandito si Bossing. Ano ang pangalan niyo, Bossing?
Homer.
Homer, ayan, atin dito tayo nagpaalam kay Boss Homer na ano. Kayo po may-ari nito, boss?
Hindi. Nagkakapitan din lang ako ng
Ah, ikaw yung ano dito, Arais. So ayan mga master, nagpaalam tayo dito para ma-vlog natin yung kanilang bangka. Ayan, dambuhalang bangka. Alright. Pangulong ito mga master. So hindi tayo nakakapagdala nga ng magandang camera at saka yung mic. Wala tayo. Alright, dala ko lang ay cellphone. So ito na lang, pwede na ito. Ayan, napakalaki ng bangka na ito. So sisilipin po natin sa itaas. Tapos tingnan muna natin itong montahe nila. Ayan, ganito palang forma ng montahe nila. Ito boss ay ano, parang iba kasi sa amin sa Quezon na montahe. Papaliwanag ko lang po ano. Ito kasi, pag sumipa yung LC dyan, pag tumulak dito, ang tinataga nito, mga ano na siya, malambot na.
Pangain na. Parang bula na rin na ginawa.
Oo, parang bula. Kami naman, pag magmontahe kami doon, nasa tagkabilang tabi.
Nasa magkabila.
Oo, dito. Diyan kami nagmumontahe. Ayan, may water cooling pa rin, mga master. So, ano pa rin sila, yung water cooling pa rin ang gamit nila, hindi pa rin yung ano, heat changer. Sa amin naman po, heat changer na po yung ano, transmission. Ganyan na po. Oo.
Hindi na gamit yan. Hindi rin pa water jacket eh.
Alright, napakagandang bangka na ito. Quality ang gawa nila. Ayan, oh. Ilalim. So, ang tindig po siguro nito ay ano ah. Mataas ang tindig nito. Siguro mga 12 feet ito ang taas nito. Napakataas. Boss, mga ano po taas nitong pinakaparka nito ah?
Siguro dalawang plywood yan, patindig.
Dalawang plywood patindig. So pumapatak siya ng mga 12.
Oo.
Mga 12, 16. Kasi 8 yung ano ay plywood.
Basta pagka yung nakahiga siyang plywood, mga mahigit tatlong plywood yan. Taas niya.
So bali mga master, lumalabas ang taas ng tindig nito ay 16 feet. Ayan. Napakataas.
Dambuhala talaga siya. Ang ano naman po nito, yung pinaka baul-baul, ang haba niya,
Ang haba niya ay 40.
40.
Oo.
Ayan, tapos yung roda niya, siguro estimate natin mga 20. Mga 20. Ayan. Mataas. Eh, boss, akyat muna ako sa taas.
Oh, sige, sige.
Sige, salamat.
Makikita mo ang kaluwangan.
Alright, guys. Alright, ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. <laughs> Ayan. Ayan, nakarating tayo dito sa Batangas. Alright, napakaluwang pala nito. Ayan. Ito ang ating dambuhalang bangka, mga master. Alright, lalaki ng budiga, oh. Ito ang budiga niya. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Ito yung kanilang ano, birada. Ano po makina na yan? 4D30?
40-30.
Alright, ayan, 4D30.
Alright, 20 na rin. Are, are, are.
Alright, napakalaki.
Yan. Oh. Alright.
Dati itong pamiwasan. So ayan, ginawa nilang pangulong. Alright.
Ay, pagdugtong. Tapos may dugtong. Kapag dugtong,
Nilagisan.
ito sagot ng sino na yan.
Ayan, napakataas mga master.
Mangyayari ka na yung mga
Aba, huwag kami.
Okay.
Wala tayo channel mo.
Master Fiber TV po.
Master Fiber.
Fiber TV.
Fiber TV.
Boss, anong haba dito? Mga anong haba simula doon sa huli pag...
Dapat kaya ang haba nito. Yan ang
Ay, ito pala Master Carpenter. Boss, magandang umaga. Ano po kaya ang haba nito?
ay, hindi ko pa masasabi kung anong haba yun. Hindi ko pa nasukat eh.
Ito? May sa palagay mo may mga 100 by kita ni.
Mare, 100 na yan.
100 feet. Ako po ay nagagawa rin po ng mga bangkang malalaki na ng mga fiber naman po ang niyayari ko.
Ah, fiber.
Oo, mga fiber. Sa Quezon po ako.
Fiber ang ginagawa mo lang.
Sa Infanta Quezon po ako.
Ah, wala sa akin.
Ah, sa panta.
Sa Infanta.
Panta Quezon. Alas lang dito ng mga taga-ibang tayo, ng panday.
Ah.
Sabi ko lang umuwi.
May mga panday na taga Infanta rito. Ba mga kilala ko.
Meron, pero sila sila tata.
Sila tata. Oh, yung kilala ko.
Yo, makilala mo nga yan, sila tata na yan.
Oo. Mga taga Dinahican.
Oo, oh, madinahikan.
Nasa ano na yun, nasa Mindoro.
Sa Mindoro na po.
Sila naman nagawa.
Ah.
Iba-iba ang ginagawa nila.
Oo. Ay, yun na.
Astig mga master, astig yung kanilang bangka. Pulidong gawa. Laki ng budiga. So silipin po natin din yung engine room nila kung gaano kalawak. Napakalapad.
Mamaya, bubuksan namin ang isang bodega para makita mo.
<laughs> Ayan, punta tayo dito sa engine room mga master.
Palit na rin?
Right.
Nakaiparin sila, ay dito. Kaya may ano.
Boss, magandang umaga. Siya ang chief mechanic. Hino po yan, bossing? Hino? Hino ang makina? Hindi.
Hindi po, mga puso. Isuso rin bitin. Isuso.
Isuso po itong BT na ito.
Oo, yung isa puso, yung
Alright mga master, nandito tayo sa engine room. Ayan.
Wow! Ganda. Napakaliit na makina sa bangka na ito. Alright, napakalapad ng loob.
Ibubulsa ka tayo.
Ayan. Napakalawak mga master yung kanyang ilalim. Tapos yung ligason nila halos dikit-dikit. Napakatibay nito. Ayan. Ito yung mother post nila. No, lalaki ng mother post mga master. Alright. So ito po ay nandun sa ilalim yung isang montahe. Doon niya pinadaan sa ilalim. Ayan, nakahanger itong isang makina. Ayan. So ayan, doon lulusot yung apat na butas na yan. Diyan na siguro lulusot yung tubo. Yung tambutso na. Napakahaba na ng tambutso nito. Alright. Yung iba kaya na pa nakikita natin mga master na mga pangulong. So nakatindig na po yung tambutso. Doon na sa ibabaw. So ito pahaba. Ayan. Alright. Bitin. Ayan, Isuzu ito. Yung biit naman ay puso. Alright. Ayan, bali nagkakasa sila ngayon dito na ano. Bali nagmamountain na sila ng tambutso. Ayan. Yeah, so susunod naman po, pupunta naman tayo sa itaas. Right.
So, ang ligason po ay patindig lamang talaga, wala na siyang hubog. Ayan. Ayan. So dito naman siya pinadaan sa ilalim mga master yung ano. Yan, napakaliit ng kanyang ehe mga master. Dos lang ito. Kumpara mo sa makina napakalaki, ayan oh. Naka ano siya ng pillow block. Ayan, nilagyan nila ng pillow block para walang palag. So may dugsong pa rin pala doon. Pagdating doon sa dulo ay nasa 2:30 na po yata yung kanilang ehe. Ayan. May cross joint pa rin dyan. Ayan. Pillow block. Alright. Tapos cross joint uli dito. Ayan. Ayan ay isang ano, bitin. Puso yan. Ah, Isuzu. Itong biit ay puso. Wow. Yan. Yan, parang plaza mga master. Napakaluwang. Ito po yung kanilang kitchen. Ito yata yung magiging kusina. Right, akyat tayo sa taas. Wow!
Yan mga master, yung pilot house pa lang, akala mo'y plaza na. Napakaluwang. Alright. Nandito tayo sa ibabaw ng pilot house. Ayan. Alright. <laughs> Ayan, shout out po sa inyo. <laughs> Alright. Ayan. So ito mga master ang humihila ng lambat. Yung bali ito ang nagtataas pag maraming huli. So, may crane din sila. Ayan. Tingnan natin yung ibaba. Napakaluwang. Ito yung loob ng kanyang pilot house. So, ayan yung manubila niya mga master. Right. Hindi pa lang tapos. Ayan, mayroong higaan dito. Tapos dito naman ay may butas. Ayan, bali na tayo lang po dito yung kapitan. Alright. Ayan.
Ay, baka makawala plan.
Magandang umaga po, ma'am. Ayan. Alin mas malaki po dito? Ayan. Napakalaki mga master yung kanilang pangulong, oh. Ayan. Right, napakaganda ang kanilang pilot house.
Yung malaking asol na ano, fiber, ikaw nag-vlog na sa Infanta.
Saan po? Oh.
Kulay asol.
Master Fiber TV po ang aking munti. Yan, napakataas mga master. Alright. Yan guys. Napakaluwang. Right. Ayan, dito naman ay mayroong pinipinturahan. Alright. Ayan, ang kanyang unahan. Napakalaki. Ayan, magandang kanilang pagkakayari ng pintura. Apple green. Alright. Ni-repair din ito, bossing. Repair din. Ayan. So bali mga master, yung ginagawang pangulong doon ay siguro isa lang may-ari nito. Saka yun, halos parehas po kaya ang kanilang mga kulay ng bangka. Saka yung mga nasa dagat na yan, yung mga nakalutang.
Ayan, oh. Ayan yung water cooling niya. Alright. Ayan. Napakakinis, mga master, yung ano, quality. Pakataas. So ayan mga master, ulitin ko po yung taas po ng parka nila ay maabot po na 16 feet. Yung taas na yan. Alright. Dambuhala. Alright. Ayan mga master, maraming maraming salamat po. Ayan, thank you.